A day in my life as a pobre nga laagan naay nagregalo sa atoa, guys. For this video guys, mag-open ta og regalo guys. So naa man siya nagregalo sa ako ada guys. Buksan natin to guys. Mikaela. Mikaela siya guys. Ang silipon. Uy, bag. Bagong bag. Di pa nagamit. Oo. Naa pay bagong kuan, lagayan. Tingnan natin guys. Wow! Bag, sling bag. Bago. Ramdam na jud ang kapaskuhan guys. Ayan na guys, oh. Wow! Brand new na bag. Uy, naa pay presyo guys. Wala gitanggal ang presyo sa naghatag guys. Tan-aw nato pilay presyo guys. Pila man jud diay ni siya nga bag ni. Wow! Tumataginting na one six ang bag na ito. Wow! Kagalante gyud sa naghatag ani guys. Kung buksan guys, ayan. Naay kuan diri ah. Hmm? Tapos, ito. Itong buksan ang zipper guys. Wow, naa pa juy. <coughs> Naa pa juy kuan guys. Pakapin nga sanitize, sanitizer. Wow. Ang galing. Salamat kay sa nagregalo ani guys. Naa yung sling bag ay jud kay kay balo jud siyang sling bag akong ganahan. Wow, thank you, thank you sa naghatag ani guys. one thousand, one thousand six hundred ang bag. Thank you so much.